Ay mga BikerOk, gugupit ako ng ano, mag-aahit ako ng buhok. Lagay gumagalaw. Ilipat ko ng pwesto, gumagalaw yung video.
Ayos na. Pupunta ako ng Bagong Ilog mga BikerOk. Bagong Ilog, Pasig City. Releasing ngayon ng, eh, ng uh, senior I D, yung P V C. Uh, nagpatanghali ako para hindi maraming tao. Kasi maraming tao doon kanina eh. Sorry. Ito, uh, pangalawang jeep na ito mga BikerOk. Uh, malapit ako sa Bagong Ilog. Nag-commute lang ako, mahirap parking dun eh. Mahirap may dala sa akin, problema sa parking.
Bagong Ilog.
Dito na ako sa Bagong Ilog. Pupunta ako sa ano, sa covered court. Higain ng I D ng senior. Higain ng I D. twelve thirty ako nakarating.
Eh, maraming hinihingi.
Magandang hapon po. <laughs> Nakikilaan po.
Bakit iba-iba ang system mo?
Dito. Ayun.
Ayo po. Pelido.
Baisak po.
Ayan, tapos na mga BikerOk. Ayan, uh, madali lang. At natapos eh, kakunti ang tao. Kaya na, sobrang dami. Ito yung kaya na umaga, oh. Sobrang dami ng tao kaya ng umaga yan, oh. Kasi ano eh, nagkasabay-sabay. Yung ibang nakapila, kukuha pa lang ng ano, ay magpa-picture pa lang. Yung hindi nakapag-picture dati, ngayon pala siya picture. Kaya halo-halo kami. Yung mga releasing, kukuha ng P V C I D. Iba naman, bago pa lang kukuha. Pero yung mag-picture ngayon, makakuha din lang yun din yung ano, nila, I D nila. Hindi katulad namin nung una, picture. Tapos ngayon ang releasing. Sila, ano na, isang araw lang ang lakad nila. Awis.
Meron pa lang na rito ate ah.
Ha?
Meron pang sampayan dito ah.
Hmm. Ano mo?
Ay, may ano pa sa taas, kwarto?
Oo.
Ate, papahan ng kapatid ko.
Ano sabihin mo, ito yung paupahan ko.
Papahan ni ate yan oh.
Paupahan mo.
Papahan ni ate. Oh, ba't ate, ba't boss to?
Wala, hindi na lang.
Sayang kuryente. Ito yung C R. Pwede na sa ano? Sa mag-asawa.
Dami pang cabinet.
Ha?
Ang daming cabinet.
Sa cabinet. Ito yung lababo. Tingnan natin ang cabinet, baka may cobra.
Isa sana milyon ang naiwan eh.
<laughs> Pagbukas po, sa buhay na oh. Pulis sa may-ari, pulis na nakatira dati rito eh.
Hmm.
Yung cabinet.
Gina, gina, ginawang ano eh, blackboard.
<laughs> Yung taas.
Kwarto, tingnan mo.
Kwarto.
Ayaw mo bang bumalik?
Minsan nalulula ako eh.
Basang-basa ka ng pawis, boy.
Sabi, dala akong damit. Hindi ka pwede sa akin. <laughs> Malulula ako. Yan oh.
Nalulula ka dyan?
Oo, may kwarto pa rito. Yan. Ah. Ito, mainit dito ah.
Oo. Kaya nga pinasabi ko kay Vina,
Hmm.
yung pinaglagyan ng aircon, gawin na lang bintana. Ito.
Ah, si Bina pa rito?
Hindi, sila kausap ni Munep na gagawa.
Ano? Ah, siya nagagawa dito.
Magpipintura.
Hmm. I-renovate, ayusin to. Ito.
Hmm.
Ay, sa ano.
Init dito eh, no?
Init.
Lalagyan daw ni Munep to ng electric fan.
Kaya ng bahay to.
Ayun, ang bahay natin, no?
Saan?
Ay, asa na? Wala na.
Nawala.
Ay, sila merong hagdan doon. Hindi ko, ngayon ko lang nga nakita yung mga...
Kaya ng bahay yan?
Ewan ko. Ayan, ang bahay natin, no?
Hindi yung bahay natin yung baba.
Ayan, ayan, no? <laughs> Yung green.
Yung green sa baba.
Oo, ayan.
Ayan.
Mababa.
Uh, oh. Ganda na ng bubong mo ah.
Hmm?
Ganda na ng bubong. Tatabok sa baba para. Hindi, oh. Pumasok ang hayop. Init.
Sobrang init, no?
Dapat palagyan to natin yung hawakan dito oh. Palagyan na hawakan dito.
Matatanda naman titira. Ay, sorry.
Kaya nga. Para kung mahilo, hindi mamamatay.
Laglag agad eh, no?
May hawakan dito. Kasi pag nalula, matay. Patay agad.
Huwag kang humawak sa kabila.
<laughs>
Hawakan mo Tateus.
Nahawakan ko ba ang hagdanan? Mabuhay ako eh. Yan oh. Ate, magkano pa pa rito?
Eh, pag tatlo lang daw, pinapa-bed space eh. Eh, pag tatlo lang, gawin ko daw tat tatlong libo isa.
Ah, tatlong libo isa?
Oo.
nine thousand.
Eh, yung, yung mga nasa second floor, gustong lumipat dito, apat, tatlo sila ngayon, magiging apat.
Oo. Sila, ma sila Mags?
Ha?
Sino ba si Mags?
Hindi, hindi si Max.
Ah, wala na siya?
Yung nandiyan nasa karinderya.
Ah, dito?
Mm-hmm.
Kay, kay, kay Babes yun?
Kay Vilmar. Eto, ginanyan niyan kasi yung bata, lahat tinatapon sa baba.
Oo. Ah, di siya ba mahulog?
May maganda dito, may galawan sila, oh.
Oo, maluwag.
Niloloko ko nga yung ano eh, kasi mahilig mag-tong its yun. Sabi ko, putya, may dami, tong itan pa kayo.
Pangitan dito, oh. Ayan yung barangay hall, oh. Ayan, barangay hall. Yung C five. Tulay. Ate, baka may bibili sa baba, walang tao doon.
Hmm?
Baka may bibili siya, walang tao.
Tumutulo, oh.
Tulo, ah.
Sabi ko kay Gina, palitan.
Oo, oh, pwede tayo ano yan. Tulo. Wala na mga duga.
Hmm, kalapati ng inaanak mo.
Oo.
Wala yatang kalapati.
Pwede na ito, maganda to sa ano. Ito, may parking pa rito, parking. <laughs>
Palit nila yun.
Bulog! Bulog! <laughs> Jer! Jer! Kaway kaway! <laughs> Ito yung papa ng kapatid ko. Ito yung papa ng kapatid ko. Tindahan ni ate, oh. Yung grocery ni ate sa Bagilog. <laughs> Sa taas yun yung paupahan.
Ngayon ay, ano sa ba? one fifteen. Uwi na ako para makahabol sa papapili ni Teos. Makaabot ng alas dos, alas tres yun.
Mag-ingat ka, tsaka yung init ng araw, eh, bilisan mo na.
Oh. Oh, sige, ate, salamat ah. Okay, thank you, thank you, thank you. Ah, mga taga, mga taga Bagilog, oh.
Ano, baka kung saan ko makakita yan.
<laughs>
Baka makita ko sa YouTube yan.
Lalagay natin sa YouTube para ano. Sige na rin.
Okay.
Best time pa eh. Best time nagkita eh. For, for how many years? Maybe twenty.
Ba, ma- may thirty siguro.
thirty na, oo.
Hindi, mga twenty, gano'n, twenty-two.
Uh, oo, kasi pag, pag may ano, hindi ako nakakadalo minsan eh.
Oo.
Kami, original na B B H. <laughs> Okay.